Hello everyone! So, ikukwento ko lang po. Plano po namin magpakasal ng asawa ko this April um, sa simbahan. Bale, may mga seminar po, uh, canonical interview ng pare, tapos after po nun marriage ban, and kumpisal po ang last bago po ang kasal. So, yun po yung mga pagdadaanan po natin bago tayo makasal. So, kami, kakatapos lang po namin sa seminar. Kaya, inaantay po namin yung message po ng simbahan kung kailan po yung interview po sa pare. So, yun lang po. Babalitaan ko po ulit kayo kung ano pa pong mga magaganap pa or interview po ni Father. Yun po yung canonical interview. Bye po!